So, ang init. Grabe ka init. Now, ang gibuhat sa uban, nagluto sila sa init. Ato i-try. Let's try if totoo ba talaga, if tinuod ba gyud na makaluto ang adlaw. Let's try. Tara. Dito tayo sa gilid ng ano, gilid ng bahay lang. Mainit kasi dito. Init na. Ito. Lagay natin siya dyan ng thirty minutes. Okay na yan, thirty minutes. Sige ha. Dyan ka lang, thirty minutes. So, our time for today is eleven twenty-four. So, mga twelve, babalikan natin yan. Magpiprito tayo. <laughs> Nilagay ko doon, oh. Nilagay ko doon. Tingnan natin. Totoo ko. Tingnan natin kung totoo ba talaga yung sinasabi nila na nakakaprito yung araw. <laughs> Let us see after thirty minutes. Ando na boy ako. Ando na baby baby. Ando na baby boy. Hmm. Mm, kiss, kiss, kiss mo na ni mama. Uy. So, thirty minutes ago na, nilagyan natin ng oil. <laughs> Wow, ang init na. So, mga ten minutes na after ako naglagay ng oil. So, let's cook this egg. <laughs> Di ako marunong. Wait. <gasps> So, mga thirty minutes na after ko nilagay yung itlog. Like, yung itlog mismo, uh, mga thirty minutes na. So, baka luto na. Titingnan natin. <laughs> Mm, fake news. <laughs> Hindi naluto. <laughs> Hindi man siya naluto, no? Pero ang init, aray. Mainit. Sobrang init. Hindi nga lang talaga makakaluto.
Di ko alam if may mali ako. <laughs> Ano kaya mali ko? Siguro dapat siyang ilagay doon sa gitna ng kalsada kasi sobrang init doon. Or hindi kaya ilagay siya sa dingding, as atop, sa roof. <laughs> Baka may chance maluto. So ano kaya mali ko? If ever man may mali ako, mali. Pero if ever man wala akong mali, so fake news. Pero hindi ko sabihin fake news ha. So di, siguro may mali ako. Depende siguro sa lugar, kung mainit ba sa lugar natin o hindi. So siguro totoo, pero sa base sa experiment ko dito sa lugar namin, dito sa lugar namin ha, hindi <laughs> nakakaluto yung araw. <laughs> Siguro may mali ako, no? Ewan ko, pero yun nga, hindi naluto. Sayang yung itlog. <laughs>